Sinuri na ng mga eksperto ang malalaking bitak sa mga kalsada at ilang bahay sa isang subdivision sa Binangonan, Rizal at napag-alaman nilang ang pag-apaw ng tubig sa pagitan ng pundasyon ng mga bahay at ng pikada o matigas na lupa sa ilalim ang sanhi nito. May exclusive report si Dano Tingcungco.
Ito ang kuha ng Binangonan Engineering Office sa kanilang ginawang inspeksyon sa isang bahagi ng Saint Monique Valley Subdivision ilang araw matapos makakita ang mga residente ng subdivision ng mga bitak sa kalsada matapos sa ilang araw na pag-uulan nung nakaraang linggo. Ayon sa pagsusuri ng Municipal Engineers Office at M D R R M O, ang paglobo ng isang bahagi ng sementadong kalsada at crack sa anim na bahay ay epekto ng pag-apaw ng tubig sa pagitan ng pundasyon ng bahay at ng pikada o matigas na lupa sa ilalim.
Uh-huh.
Okay, kalsada yan. Ito, bundok na yan ha.
Oo, bundok na 'to.
Bumaba lahat ng tubig dyan. Ito, open, open space na yan. Wala pa nakatirang bahay, walang bahay dito. Bundok yan. Bumaba ang tubig, sumaksak dito, tubig, sumaksak dyan. Pumasok dito sa tubig, sa lupa dito. Yung iba, hindi nakuha, hindi nakayanan ng Oo, oh, walang kanal dyan.
Walang kanal itong part na 'to, dahil walang bahay dito.
Wala pang bahay. Et, no, eto, may kanal to.
Hindi pa tapos ang development. Oo.
May kanal din to.
Pero maliit lang?
Maliit lang.
Oo.
Hindi pumasok ang tubig dito dahil nga wala mag-hold pa.
Oo.
So dito lahat bumagsak yan at saka dito. So sa lakas ng tubig, inangat yung, yung, ano, inangat yung lupa.
May problema rin daw sa mga kanal sa loob ng subdivision.
Matigas yung lupa. Ang problem lamang is meron siguro mga loose, ano, loose um, soil. Nag, nagsipin, nag-crack, nag-crack talaga, no? Nag-crack yung mga, yung uh, mga kalsada. Kasi naman wala talagang kanal yung isang side. Walang kanal yung side para ma-hold talaga yung ano, ma-hold, ma-hold yung lakas ng tubig. So pagkasipin niya, nag-cross yung tubig sa ilalim ng lupa, ng kalsada, going to the ano, going to the houses. Uh, yung mga ibang bahay siguro natapat yung, siguro mga dalawa o tatlong bahay, natapat siguro sa tambak talaga.
Pagtiyak ni Pajarillo, malayo mangyari raw sa subdivision na ito ang trahedya ng Cherry Hills noong nineteen ninety-nine. Magkaiba raw ang lokasyon at laki ng dalawang subdivision. Gayunman, dahil sa walang tigil na pag-uulan, inirekomenda na niya ang pagpapatigil sa development ng Saint Monique Valley habang hindi pa ganap na naaayos ang problema.
Uh, recommendation ko kay Mayor yun na stop muna ang construction hanggat hindi pa tapos yung kanilang ano, problem doon. At the same time, yung kabuuan ng subdivision is uh, ma-check namin kung uh, safe na lahat. Baka magkaroon ulit ng ganitong uh, sitwasyon.
How probable na magkaroon ulit ng similar na sitwasyon sa ibang lugar?
I hope not.
Hindi na pinayagan ng G M A News na makapasok sa loob ng Saint Monique Valley Subdivision kanina. Tumanggi ring magpa-interview sa harap ng kamera ang administrator ng subdivision na si Francis Aligada. Pero sinabi nitong isinagawa na rin daw ang relocation sa anim na pamilyang apektado ng bitak sa daan.
Dalawa sa limang pamilya na yon nagdesisyon na raw na permanenteng manirahan sa ibang bahay. Ang tatlong ibang pamilya namang inilipat, temporary basis lang daw muna. Depende pa raw ito sa magiging resulta ng nakatakdang pulong sa pagitan ng Homeowners Association ng Saint Monique Valley at ng developer na Philippine Malaysian Realty bukas. Sa statement ay pinadala ng Philippine Malaysian Realty sa G M A News, tiniyak nilang masugid nilang pinagtutuunan ng atensyon ang sitwasyon. Ngayong linggo raw, pag-aaralan ng mga eksperto ang sanhi ng paggalaw ng lupa. Tiniyak din nila ang kaligtasan ng kanilang mga residente. Dano Tingcungco, G M A News.